Ayan guys, tapunan na naman ng gamit. Ayan oh. Pwede pa yung mga yan. Kaya lang, minsan pag ganun kaluma na, bumibili na yung mga Hapon ng bago. Kasi kaya naman nila. Siya nga pala, dito tayo papasok ngayon sa pizza. Pero sabi ko nga pang umaga na tayo. Malamig na umaga ngayon guys. Ayan, maulan-ulan ng konti. Mahamog. Kaming mga bata. Pasukan. Ayan na. Guys, nakababa na tayo. Ito lang maganda dito guys. Kasi ang lapit sa station. May ibang trabaho na ang layo-layo, babiyahe ka pa. Sa biyahe pa lang pagod ka na. Yun nga lang sa umaga talaga, siksikan mga tao, ang dami. Ayan guys, init muna tayo ng ating pagkain. Ayan na. Hindi pa siya mainit. Initin ko pa ng konti. Ayan, torta. Torta sa giniling. Tsaka ampalaya. May dala din akong ketchup. Ayan. Saging. Saging muna. Hmm. Alauna na ng hapon. Ayan. Uwian na. Uwi na tayo. Aray ko. Bihis. Bihis. Bihis tayo konti. May araw pa.
Bukas pasok ka?
Wala. Yasumi ako. Oo. Kakauwi din na may araw pa.
Mm.
Martes na ang pasok ko ulit.
Martes?
Oo. Dalawang <laughs> araw lang. Himang-hima, wala tayong trabaho. Sa isang linggo, dalawang araw lang.
Oh,
No? So, ganay ne.
Ganun.
Hmm. Bawi na lang ulit pag busy na.
Bawi ka na lang pag isang
Oo, pag busy.
Pag alas sais ka na.
Ikaw naman susuko, no? Ayan. Ayan na. Suklay-suklay muna. Good morning, guys. Ayan. Hala. Nag-uumpisa na, guys, yung sakura. Ayan na, oh. Ang liit na puno nito. Namulaklak na siya. Ganyan sila, guys. Bulaklak lang. Tapos pagtapos ng bulaklak na to, ayan, oh. Pagtapos ng bulaklak na yan, magdadahon na. Ayan. Ito naman, guys, palabas pa lang yung bulaklak. Ayan, oh. Pasibol. Diyan sila nagsisimula sa ganyan. Ayan, ang dami na, oh. Pasibol na. Kakatuwa, no? Hindi mo akalain magiging bulaklak yan. Dami na, oh. Ayan, guys, tanghalian na. Ayan, mag-alauna ng hapon. Mag-isa lang tayo ngayon. At wala tayong pasok sa trabaho. Dahil may ginagawa sa Kaisha. Tapos ayan yung ating, pagka mag-isa lang ako guys, ayan, nagtorta ako ng parang okoy sa atin. Ano lang yan, cabbage. Kung ano lang yung meron dito, ano, repolyo, carrots, tsaka ano, sibuyas na puti. Tapos iyan yung, ano, yung sakana sausage, yung fish. Tapos tokwa lang. Then meron tayong soup. O misoshiro soup, ayan o. Labanos, sibuyas, tsaka itong mushroom na ano. Masarap yan guys. Tapos gumawa ako ng sausawan na pang fishball. Yan yung gagawin nating sausawan ngayon. Ayan guys, kita nyo ba ang ating pagkain? Ayan. Inumin muna natin tong soup. Kagabi, kagabi pa to guys, yung soup na to. Ininit ko lang.
Home alone tayo ngayon guys. Wala si Hapon. My date. Joke lang. Trabaho ba? Kasi nag, hindi pumasok yung isa nilang driver. Kaya, pag hindi pumapasok yung isang driver, wala siyang magawa. Siya yung kailangan pumalit. Kasi siya yung gumagawa ng schedule. Ayun nga guys, sabi ko nga sa inyo. Hmm, sarap. Wala kami masyadong trabaho. May inaayos sa pabrika. Itong March, puro kami walang trabaho guys. Kaya, lugi, walang kita. Yung okay na ginawa ko. Sausaw natin dito. Ang sarap ng pagkakagawa ko ng sauce. Kaya kailangan mo talaga dito, change topic ulit. Kailangan mo dito, dalawa trabaho mo. Hmm. Sarap. Bagay pala. Madali lang pala gumawa ng, guys, ng fishball na sauce. Kayang-kaya nyo rin. Kung kayo lang, tapos gusto nyo lang konti, isang cup ng tubig, tapos tatlong kutsara ng toyo, tatlong kutsara ng suka, tatlong kutsara ng asukal. Ngayon, pag natatabangan pa kayo, pwede nyo dagdagan yung toyo tsaka yung asukal, gawin yung tag-apat. Tapos, hiwa ka lang ng bawang. Pag samasamahin mo na yon, tsaka mo sabay-sabay pakuluin. Yun, ganun lang kadali. Ang tagal ko nang hindi nakapag ano na guys, nakapagmukbang. Nawalan tayo ng oras. Yun nga. Sabi ko nga sa inyo, kailangan dalawa trabaho mo dito sa Japan. Para kung maghima man, kasi mga ganitong buwan, February, March, hima sa ibang, ano, ibang pabrika. Pag naghima, pag wala masyadong trabaho, may pandagdag ka. Hindi talaga walang-wala. Kung gusto mong makaipon ha. Ngayon, kung madiskarte ka naman, Marami kang alam, hindi ka mahiyain, hindi ka maka, hindi ka magugutom guys. Kasi yung ibang mga Pilipino dito, ang ginagawa nila, nagtitinda sila ng ulam palihim sa mga kasama nilang Pilipino. Bawal yun sa ano guys, sa loob ng pabrika. Kaya lang, palihim lang. Hindi ko alam kung bakit bawal. Kasi meron doon kainan naman eh, merong magbibili ng pagkain. Halimbawa wala kang baon. Kaya yung iba dito palihim na nagtitinda guys. Gusto ko nga rin gawin na magtinda ng mga lutong ulam. Kaya lang guys, nahihiya ako. Gusto kong itry. Marami akong gustong itinda. Mas masarap to kung suka. Pero okay din naman siya sa ano, sa, sa sauce na ginawa ko. Manamis-namis. Sarap ng soup guys. Miso shiro. Masarap yung soup lalo na kung puro mamantika yung kinakain mo. Yun nga. Sabi ko, gusto ko magtinda kaya lang nahihiya nga ako guys. Tsaka baka mamaya walang bumili. <laughs> Yun, yun yung pinaka, ano eh, nakakatakot eh, no? Hmm. Makulimlim dito ngayon guys. Ang panahon dito ngayon, maulan. Noong nakaraan isang linggong ulan. Ulan, araw, kaya nakakatamad kumilos. Tsaka masyadong mahangin. Kaya lalong nakakatamad lumabas ng bahay pag kahit wala kang pasok. Kasi bukod sa <laughs> mapapagastos ka, yung allergy, handyan. Tsaka mahirap mag ano, mamasyal ng walang anda. <laughs> Nang walang salapi. Alam niyo na. Yung limitado lang yung kailangan mong gastusin. Paano kung may makita ka dun na sa labas na gusto mong bilhin? Sakit sa kalooban. <laughs> Kaya manahimik ka na lang sa loob ng bahay.
Mm. Sarap. Guys, ito talaga ako. Ganito talaga ako kumain. Marami nagsasabi sa akin na parang lalaki daw ako kumain. Ngayon, nagbablog ako. Kaya mabagal ako. Pero kung hindi ako nakaharap sa camera, itong pagkain na ito, ubos na agad. Kasi sunod-sunod yung subo ko. Walang tigil. Ang sarap nitong ano guys. Sarap yung ulam sa kanin. Yung ano, sabi ko parang fishball. Sarap niya. Tsaka pag mag-isa lang ako, yung niluluto kong kanin, sakto lang. Sakto lang, parang ano, yung ulam, inulaman mo ng kanin. Nagbabawas na kasi ako ng kanin, guys. Ayan. Sarap. Mm. Kasi hindi na tayo bumabata. Kaya bawas-bawas na sa mga pagkain. Sapat lang na mabusog ka. Pero ngayon, ito lahat yung niluto ko, yung pinakita ko sa inyo, parang mauubos ko. Kuha lang ako ng sausawan, guys. Ayan. Dinagdagan natin yung sausawan. Tapos, kumuha ako, nilagyan ko siya ng konting suka. Mm, mas masarap. Maasim, matamis, maalat, naghahalo. Sarap. Malakas kasi talaga akong kumain, guys. Minsan, yung alam mo punong-puno na yung tiyan mo, pero ayaw pang tumigil ng bunganga mo kasi ang sarap pa ng panlasa mo. Kaya halimbawa, siguro, hindi halimbawa ah, siguro kung hindi ko nakokontrol at hindi sinasabi ni Hapon na, oo, ang laki mo na, ang taba mo na. Siguro guys, ang laki-laki ko ng babae, ang taba-taba ko na. Hindi pala malaking babae, maliit na matabang babae. Mm. Sarap ng gulay. Ito oh, yung okoy ko. Try nyo, repolyo, tapos ano lang, ah, carrots, tsaka sibuyas na puti lang. Kahit iyon lang guys, ang sarap. Tapos gawa na lang kayo ng sausawan.
Sarap niyang iulam sa kanin. Hindi na nakikita eh, no? Hmm. Pero pagka ganito guys, na halimbawa marami ako nakain tanghalian, ang kakainin ko na lang sa gabi, ano na lang yan, soup. Ganun na lang. Hmm. Eh, pagkain natin, naubos na. May okoy pa ako. Ayan ah, may dalawa pa. Papakin natin yung isa. Kasi may konti pa akong kanin. Ayan. <laughs> Ayan. Mm. Ayan na guys, tapos na tayong kumain. Inuunti-unti ko tong isang kanin. O sige na, hanggang dito na lang tong ating vlog ngayon sa araw na to guys. Bye!